Narito muli tayo sa isang segment kung saan makikilala natin ang mga pambato ng iba't ibang rehiyon para sa PKG Online Awitan Challenge National Level na inyong mapapanood sa PKG tagapag ugnay Facebook page. Maayon nyo itong suportahan sa pamamagitan ng pag-like, comment, and share ng contender na inyong nakukusuan. Halina't ma-inspire sa istorya sa likod ng mahusay na pagkanta ng pambato ng Eastern Visayas ayon sa Biliran State University, Biliran Province, na kung saan ating matutunghayan at ating makapapanayam ang pambato ng Eastern Visayas sa Online Awitan Challenge 2024, National Edition ng Police, Community Affairs and Development Group. Tara na at ating matutunghayan ang pambato ng Eastern Visayas. Ako nga po pala si Cristilyn Sorobas, nakatira sa Barangay Saloglete Leyte at nag-aaral po sa Biliran Province State University, Biliran Campus. At ako po ngayon ay pambato sa PKG Region 8 Eastern Visayas Online Awitan Challenge 2024 National Edition. Uh, ginawa ko po yung best ko para sa competition po na ito at para po uh, ibandera at para po ipakita sa inyo paano pong talento ang meron ako. Yung anak po na kanta ay malaking inspirasyon po siya sa mga kabataan ngayon, lalo pa at dulong po sila sa bisyo. Halimbawa na po ay sa pagsisigarilyo, pagdodroga, pagkiinom, at iba pa po. Yung pinakamahalagang aral po na natutunan ko sa competition na ito, syempre po ay yung uh, naipakita ko po sa inyo ang kung ano ang meron po akong talento. Yung pagkanta ko po ay special po siya na binigay ni Lord sa akin na talento at uh, hindi ko po siya pwedeng itago lamang dahil sayang naman po 'di ba so uh, sa pagkanta ko po ibinabahagi ko po yung pagkanta ko para maging inspirasyon din po ako sa mga kabataan o sa mga uh, may mga talento na hindi pa po nila nailalabas yung talento nila plus ba, develop pa po yung kanilang talento sa so, pamamagitan po ng pagkanta ko na nakikita po nila awitan challenge ng PKG Region 8 po ay taus puso po akong nagpapasalamat dahil po uh, sa opportunity sa oportunidad po na ibinigay nila sa mga uh, kabataan o sa mga katulad ko po na nangangarap po na gustong maging isang mga awit po so ako po ay napapasalamat po sa kanila dahil po sa ibinigay na oportunidad na uh, ma share po namin yung aming mga talento at mas ma-develop pa po yung aming mga talento at maipakita po at magkaroon po kami ng confident po sa aming sarili maraming salamat Cristeline uh, continue and enhance really your skills, your talent, and good luck. Ipagpatuloy mo lang yung pag-aawit mo and i-share yung talent mo to your classmates, to your friends. And sana maging manalo ka sa inyong competition. Uh, itong grupo na ito na naglunsad ng, ng contest, wherein Crystalline is one of the rep representative, is a very good group. May papakita ang kakayahan ng mga estudyante. Alagang malaking tulong ang organization na ito para sa ikabubuti at ika-improve ng mga skills ng mga estudyante. Ako po ay isang uh, kaibigan at kaklase ni Ate Chris or si Cristeline Robas. Inaanyayahan ko po kayo na suportahan po ang aming kaibigan at kaklase na si Chris na um, i-share at i-follow niyo po ang uh, kanyang video. I-iniigan niyo po kayo na manood at suportahan niyo po ang aming kaibigan na si Ate Chris. Narito kami na inyong mga kaklase at kaibigan na handang sumuporta sa iyo. Go, Ate Chris! Inaayayahan po namin kayong lahat na suportahan ang Eastern Visayas. Pakakasak na ng buong binirang province, State University, ay susuportahan ka hanggang sa dulo yung laban. Go for the gold, Christine Ruba! You know, ma, am, ma am, magtulungan po tayo para manalo si yes Christine sa na, National Quiz. Yes, sir. Magtulungan National talaga Peace. tayo para sa kabubuti yeah. at we are proud of Christine. Mula dito sa Biliran State University, Biliran Province, Eastern Visayas, ako ang inyong Police News Network Correspondent, Patrolwoman Pala Fox, Alagad ng Batas, Tagataguyod ng Balitang Police.